Hello guys. Ayusin mo paggawa ng bahay ni doktor ha. Hindi ka pa susweldohin yan ni doktor.
Okay na po, ayos na to.
Hindi ka pa susweldohin pag hindi mo inayos yan. Ayan ha. Ayan. Malaki pala ang bahay ni doktor dito ha. Yan doktor ha, pwede mo nang gawing clinic yan. O sige guys, thank you for watching guys. Yan ang bahay ni doktor. Pwede nang gawing clinic. Tumatanggap po dito ng magpapabunot ng ngipin guys. Si doktor lang naman magpapapustiso guys. At saka magpapatanim ng ngipin guys. May mga bungi dyan, susolusyonan ni doktor yan. Yan guys, mura lang halaga. Magandang magawa ng ngipin si guys, si doktor guys. Si Doktor Gadal, Jerry Gadal. Maganda siya magawa ng ngipin, kaya wala kayong reklamo. Tara na dito sa kanyang clinic guys. Oh, ito na, may lalapit na. Magpapagawa na ng ngipin guys.
Clinic to.
Oo, magpapagawa ka na ng ngipin? Ma'am, magpapagawa ka na ng ngipin mo? Ah, ito ha. Kaya kung magpapagawa ka ng ngipin, mura lang ang singil ni doktor. Ako ang taga-receive ng magpapagawa ng ngipin. Ilan ba ngipin papagawa mo? Sige nga, patingin nga ng ngipin.
Wag!
Patingin nga ng ngipin. <laughs> Ayaw niya magpatingin, doktor. Mahalin ang bayad dyan. Singalan mo ng mahal. O sige guys, thank you for watching. Ayan. Inaayos na ang bahay ni doktor. Thank you. Thank you very much. Ayan, doktor ha, marami nang magpapagawa ng ngipin sa'yo dito.
Ano gagawin dito?
Bye-bye. Thank you.